Maayong buntag sa tanan, guys, akong ipakita sa inyo ang among bunga sa akong tanom na mulberry. Kani guys, oh. Mga kuan na. Kana oh. Manibalang na ba, guys? Kabangaan na kung sa Bisaya pa, kabangaan na siya, guys. Dili naman mapindot ang cellphone, nadaot naman siguro ni. Na guys, oh. Kani ang uban hilaw pa gyud ni kaayo, wala pa nakuan. Diri ra ni guys sa among nataran ah, di ano. Diri ra na sa among nataran, guys. Ang daghanan ning akong gitanom, ang uban ay nangamatay man guys, wa man nabuhi. Pero ang uban daghan pong bunga. Ang kanindot guys, oh. Kay karon guys, akong paminaw marag na wa naman akong kalipong kay nakainom na mong gud ko og kanang tambal na yung tambal sa lipong. Sa kagatos ang usa guys, eh, sa usa ka adlaw katulo ko magtumar, mas pasti lang mahala. Ang ipakita sa inyo guys yung kalamyas. Bunga ng kalamyas. Pero hindi yan sa amin guys. Sa kapitbahay lang yan. Binidyohan ko <laughs> lang yung kanilang kalamyas at ako'y natutuwa. At madami siyang bunga. Yung mulberry lang ang amin, pero yung kalamyas guys ay hindi po yun sa amin. Pinakita ko lang po sa inyo at ako'y natuwa kasi marami siyang bunga. Ayan guys, dito na naman ako nga sa puno ng bayabas. Inaaliw-aliw ko ng aking sarili guys kasi minsan hindi ko maintindihan ang aking katawan kaya inaaliw-aliw ko. Wala man akong ibang mapuntahan, nadidini na lang sa looban. Ay naku, mataas naman ang mga bunga eh, hindi ko rin naman maabot. Hindi rin makaakyat. Nandini ako guys sa may pamintahan. Hindi ato amin kami, pero kami ang nag-aalaga dito. Kami ang nag-iintindi, kami ang nagpupusar, namumuti ng bunga. Ayan, bulaklakanan na guys. Okay, nagitian na siya, kailangan na siyang anuhin, pusaran. Ari may naiwanang isa. Magulang na.
Andyan naman guys ay agbang. Ay, ari pala yung aking hinahanap na isang puno ng pomelo. Dini pala tinanim guys ng aking asawa yung isang puno ng pomelo na galing po ari guys sa City Hall ng Lipa City. Dalawang puno ari, bali yung isa ay nandoon sa tagiliran ng aming bahay. Ari daw ay markot, bonsai. Siguro mga 3 years yan guys ay bubunga na yan. Aring paminta na ari guys, yung mga bagong suloy na talbos, may kasama na yang ano, may kasama na siyang bulaklak. Pagsuloy ng talbos, kasama na rin po yung bulaklak niya, gaya nito. Bago siyang ano, bago yung talbos niya, pero ayan po yung kanyang bulaklak sa ibabaw. Kasabay na rin ng talbos yung bulaklak niya. Punta na doon guys at medyo masukal at malamok, baka ako'y madinggi, baka matuluyan ng matigok. Pag nadinggi pa.